Yo, what's up? Ayan, magandang gabi. So, ayun mga bossing. Nagugutom ako pero wala nang kanin, di ako natirhan ng kanin kaya ito, tingnan nyo. Ayan. Meow. <laughs> Grabe, no? Wala na talagang kanin. Hindi ako natirhan. So, napalaban siguro sila. Nagluto ako ng ulam ng ano, paksiw na baboy. So,
Pwede na!
pagdating ko ng bahay, wala talagang kanin. Pero ayos lang yun. Basta importante, nabusog ang mga pamilya ko. So, ang gagawin ko ngayon, magmumukbang ako.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Bibili ako ng pancit canton, hotdog at saka itlog. <laughs> So, ayan, abangan nyo. Yeah! You know, andito na tayo sa tindahan ni Engineer. At syempre si Lodi, ayan o. So, bibili ako ng pancit canton, yung malaki syempre. Ay, wala yata. Mukhang wala, pero meron. Meron! Meron!
Gago!
So, ito. Dalawa. Tama kayo eh.
Ano yan? 21, 16.
Uy, 21 tsaka 16, oh. Grabe, ang mura lang, oh. So, kasya na kaya sa akin yan? Kasya na nga. Magkano lahat?
37.
7. 7. Hindi mo naubos yung pera ko. Marami pa natira, oh.
Bola lang yan.
You know. Kaya abangan nyo kung paano ko lumapa. Ngayong gutom na gutom ako at wala akong natatang na kanin sa bahay. So, ano? Yeah! Sandali, papakilala ko nga pala yung tindahan na to. Ito pala yung tinatawag na, kung may 7-Eleven, ito pala yung 7-12. <laughs> Ano nga ba? 7-12 daw! <laughs> Ayun, ang dami-dami yung tinda ko. Dito sa amin, ito, pag gabi ng ganyan, 10 oras na ng gabi, ito na lang ang nakabukas. At syempre, yan, parang convenience store na dito sa purok namin. Purok lang to, purok tres. Yeah. Tsaka may dalawang tambay doon. Yo, what's up?
Damn!
What's up, yo?
What's up?
Yeah. Okay, so ayan.
Abangan nyo lang. Sige. Bye-bye. Mamaya na lang. Yeah. So yun guys, lulutuin ko na siya. Ito nga pala yung aking imumukbang ngayon. Ayan o. Tsumen!
Wow naman! Wow! Wow!
O, diba? <laughs> Ganyan ako magalit pag nagugutom ako. <laughs> Kumakain ako ng sandamakmak. <laughs> So, nandito ako sa mahiwagang kusina namin. Ayan o. Ayan. Paglabas mo, kalsada na kagad. Bungad na bungad, yo. So, yeah. Mamaya. Panoorin niyo paano ko lutuin, ha? Yeah! So, yun na nga. Nakasalang na yung mainit at pinapakuloan kong tubig. At syempre, nandun din yung dalawang itlog. At mamaya-maya pag kumukulo na medyo malupit na yung itlog, ano ba yan? Parang half cook na, so ilalagay ko itong hotdog. Ilalaga ko lang siya. Hindi ko ipipirito. Nakakasawa. So, you know, gusto niyo makita? You know? You know?
A few moments later.
So, yun mga bossing, ito na, tapos na nga. At babanatan ko na to. Lalapa na ako.
Ang laswa ng bunganga mo, ha?
<laughs> Gutom na gutom ako. So, oh, yan. At meron akong tatlong monay dito. Ayan, oh, pagtsatsagaan ko to. Siyempre, masarap ang pasit canton pag may monay.
Oh my God! Wow!
Masarap. Up. Food trip! Ayun na. Masarap siya pag nilaga rin. Para siyang ano, steam. Nakakasawa na kasi yung pinirito eh. Wala, ito nang ginawa ko.
The best!
Gago!
A few moments later.
Mabalik ko na kutsara na. Ayun na. Grabe, solid.
Bola lang yan.
Sarap.
Ayan. Grabe, solve na solve na ko. <laughs> Nawala yung maraming gutom ko. So, ganun lang kadali. Basic.
Ang galing mo pala dyan, ah. Hindi ko alam, ah.
My God. <laughs> So, yun mga bossing. Maraming maraming salamat sa panonood nyo, ha. Ayan. At makakatulog na ako ng mahimbing dito.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hirap kasi matulog ng gutom, no? <laughs> Kaya ganun ginawa ko. So, ayan. Kayo rin, ganyan gawin nyo. Yeah!